Oh.
Alright, what's up mga Kronatics? Nandito naman ako, nagbabalik. It's me na naman, Lawrence Barcebal. And for these videos guys, is kung nakikita nyo sa paligid ko, di ba, maraming designs. At saka guys, kami ang gumawa nito, kaya sa mga nagbabalak mag-birthday dyan, i-hire nyo kami para gumawa sa mga design nyo. At saka meron naman ang mga kasamang gumawa dito. Ito sila. Yon. <laughs> So, ito pala maba-birthday natin. Ilang taon ka na bukas?
Anong kailangan kong
I'm Char.
<laughs> Wala ka ba, no? So, kanyang lola na todo supportive sa kanyang apo.
And brothers.
So, kami ang gumawa lahat dito. So, hindi pa to tapos dahil magabi na, kaya di namin alam kung tatapusin man namin o hindi.
I'm Char.
So,
Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one, the mouse ran down. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.
tatapusin na namin ito. Without further ado is i-ano namin, i-timelapse namin in 3, 2, 1.
Anong kailangan kong gawin upang
So guys, mo din ang bagong cellphone karon no. Relio Oppo. Nindot ka na siya model. <laughs> Mo na latest wallpaper karon sa mga cellphone. <laughs> So guys, kung nakitaan man ninyo guys no, si Loren guys, mo na bagong abot niya diri guys sa Pilipinas guys, gikan pa siya sa Alaska, mo nang ingon na igid iyang dagway. Murag clown. Pero karon ni gwapo na siya. So guys, kung nakita man gid ninyo guys, mo ni ang among kinahanglanong gamiton guys no. Una, Scissor of Fefarak. Segunda, The Eagle Brand Thumbtacks number 256, gold gina siya. Gikan gina siya sa Manila, Philippines.
Pangatlo, Cherry Buak.
Cherry Buak, model by Proctress Chairman Narding.
And number 4.
Number 4.
Bato, pangdukdok.
Sa ulo.
Oh, yeah. Wala sa tangtax.
Pokpok para
Pokpok.
Pokpok para sa mga baeng. Ne, pokpok.
<laughs>
<laughs> Pokpok para sa
Pokpok. Ang pokpok na ito ay hindi lamang ginagamit sa pantusok ng
Oh.
Laya nara kaya o gamay pa kay kaya.
pokpok. Ginagamit din ito pang barang. <laughs>
<laughs> Oo, pambawang.
At pangatlo.
Pangatlo. Eh, pangatlo, pang ano na to?
Yatay aman be.
Pang-anim. Scotch tape.
Unsa na? Mo ni gitawag nila karong bag-o nga ring light.
Oh, ring light.
Ring light na siya.
<laughs>
Scotch tape.
Ring light, what?
Og naputay ribbon pangdayong.
Ribbon.
<laughs>
Pangdayong.
Yay.
Para sa patay. <laughs> Aber.
Uy, mga daot mo dala niyong kuan bablag. Yay, di ba?
Hala, eh.
At ispat.
Ade, paong na hinay
Ito ang flashlight. Kinahanglan nito. <laughs> Alam niyo ba kung bakit importante ang flashlight? Kasi ginagamit ito pangkamang. <laughs>
So, without further freaking do, tatapusin na namin video ito at saka abangan nyo bukas ang mangyayari sa amin.
Dai, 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 dai.
Si Angie, yay!
In 3, 2, 1.
2,000 years later.
Ayun guys, kung nakikita nyo, maliit pa lang kami dito kasi guys, ang mga iba namin mga kasama.
Ay, maliit. Gamay ra ba, gamay ra.
Konti lang kami dito guys kasi ang iba namin mga kasama eh hindi pa nagdatingan.
Oo, konti. Maliit na.
So ito pala ang ating birthday celebrant. Nakapag-ayos na siya. So punta tayo sa ano, pasok tayo sa loob.
Domingo.
Okay, ganon. At yun na nga guys, hindi makukumpletong araw na to kung walang kabubuhan. So mamaya magpapalaro kami ng Puto ka na. Puto ka na. So itong lahat ng mga balon to, magagamit namin to. Yan, magagamit namin yan. Para siyang nagbigo guys. Ayun. <laughs>
2 hours later.
Tanawa ninyo, pagtanaw inana.
Mario, alay Mario. Oh, jaban pan.
Oh, ana ba?
Hawire, hawire, hawire.
Oh, lingkore. Seryo. Daga na seryo.
5 minutes later.
Yeah, pag-hi mo na eh. Ano ba? Oh, sige.
Tapos ito yung karaang kuan, kusinero, pastilan.
Diri dan akong ninyo.
Hickory dickory dock.
Yeah.
Hickory dickory dock, tick tock. Hickory dickory dock, the hen pecked at the clock. The clock struck six.